Na-hype ang home crowd at bench ng Sono, grabe ang one-handed dunk na ginawa ni Kevin Quiambao. Napatingin at wala nang nagawa dun ang bantay ni Kevin Quiambao. Supalpal naman ang inabot ng player na ito kay Kevin Quiambao. Sa unang frame na ay, agad na nag-init ang outside shooting ng ating kabayan na si Kevin Quiambao. Dalawang magkasunod agad na tres ang pinakawalan niya sa first quarter, tila pang-asar pa ang shooting form na to ni Quiambao. Hindi man ganun kalaki ang kalamangan, pero maaga naman agad na napasakamay ng Sono ang kalamangan. Sa 1 minute mark ng first quarter, Kevin Quiambao two-handed dunk. Grabe ang amuyan sa shaded area, automatic ang play ni na Quiambao at ng local player ng Sono. Dikit lang ang naging scoring ng dalawang team, at sa huling segundo nga ay nakapagbitaw pa ng tres ang Kogas, kaya naman isa lang ang lamang ng Sono. Sa second frame naman, maagang nakuha ng Kogas ang opensa, halfway mark nga ay nasa kamay na ng Kogas ang kalamangan, pero di na yan nailayo ng Kogas dahil agad yan natapyasan ng Sono. Mula sa magandang pasa na ito ni Kevin Quiambao ay agad na itabla ng Sono ang score, unselfish play para kay Kabayan, yun nga lang hindi pumasok, pero sinungkit lang yan ni Quiambao. Sa 1 minute mark ng second quarter, nakapukol ng tres ang Kogas, akyat na sa 5 ang lamang, pero bago matapos ang first half, nakuha pa ni Kevin Quiambao ang kapos na tira ng kakampi niya, easy basket patuloy para kay Quiambao. Pagpasok ng third quarter, Kevin Quiambao two-handed dunk. Wala nang nagawa ang bantay ni Quiambao, na iwanan ni Kabayan. Nasundan pa yan ng magandang play na ito ni Kevin Quiambao. Ganda ng pasa sa ilalim, easy basket para sa Sono. Sa 3 minutes mark, lumobo na ang kalamangan ng Sono, pinipilit pa na buhatin ni Perkins ang Kogas, sunod-sunod ang puntos na ginawa niya. Sa fourth quarter, huli kay Kevin Quiambao ang player na ito, supalpal ang inabot. Naging mahigpit ang depensa ng Kogas kaya naman nahirapan si KQ na makaporma. Naibaba pa ng Kogas ang kalamangan ng Sono sa 2 points. Sumubok pa ng tres si Kevin Quiambao, yun nga lang kapos, buti na lang ay nasa ilalim si Nathan Knight. Sa 3 minutes mark ng huling quarter, Kevin Quiambao napakagat sa fake ang bantay, smooth floater tuloy para kay Kabayan. Sa huli panalo ang Sono, 93-82. Nagtala si Kevin Quiambao ng score na 23 points, 5 rebounds, 3 assists at 2 block.